Ano mama?
Kahit maganda ang panahon. Nakakaputi ninyo.
Nandito na po. Una ka mama.
Wala, ikaw na.
Alright mga kosa. What's up sa inyong lahat? So for today's vlog, pabalik na kami ng Manila. Kasi meron ng pasok. Tapos na ang ating bakasyon. Next month na lang ulit sa Pasko. Loaded na naman ang ating motor. So kasabay natin ngayon ng mga Tita Alina tsaka Tito Pogo. Papunta sila ng Mauban. Tayo naman papunta ng Q C. Punta na kami ng Roro ngayon. Nasa likod namin si Mother. At ihahatid kami. <laughs> Kaso si Mauli, masama ang pakiramdam. Sa likod ng mama? Wait lang, hintayin lang natin ang mama. Okay na. Let's go!
Tayo na.
Hindi na magpapapigil.
Hindi na. Matagal na. Matagal na dito.
Baka, sa, baka sabihin ni Colina, dito na kayo tumira.
Bye-bye!
Maigi at oo, hindi yata maulan na.
Mm-hmm.
Baka naman kayo malibang ay kayo mapasabay hanggang Maynila dito sa dalawa.
<laughs>
Dala, Misay.
Puno yan.
Ay, nilagyan ko na para ano ah. Baka daw sarado. Ay, ba't daw sarado? Ay,
Sasara. Ah, doon na yan.
Doon ang mga estudyante ba? Bye-bye!
Ah, wala doon yung bata.
Bye-bye! Ingat kayo! Bye-bye, Kuya Long Hair!
Bye-bye!
Next year!
Mama, una ka po! Bye-bye po!
Today is Tuesday. Tapos bukas meron na akong pasok. Tsaka meron din akong mga ipapadala sa Cavite para sa Saudi. Dadalhin sa Saudi. Ang paborito ni Achi na tapa at ginanga. Daladala ko ngayon. Abot hanggang Saudi ang ginanga. Wait lang mama. Babayad. Babayad po muna ata dito eh. Dito magbabayad. Bayad muna ako mga kosa. Bayad mga kosa. So nakapagbayad na kami. Nakapagbayad na kami at sasakay na kami ng...
Bye-bye, anak ko. Ay, walang nagtanggal.
Bye-bye. Bye-bye Mauli. Hoy. Di mo mamansin.
Wala pa sa
Hoy. Bye-bye Mauli. Papunta na kayo school mama?
Sarap ng sinigang.
<laughs>
Sarap ng sinigang na tuyo.
Alright.
Dali, anak.
Pa- papunta na kayo doon mama sa school?
Oo, pabalik na ako.
Apo. Bye-bye Mauli. Hoy. Ingat kayo mama.
Okay, ingat din kayo, anak.
Bye-bye po. Apo. Bye-bye. Love you po. Mama, sakay na ako. Love you po. Ah. What's up, what's up? So, ayan. Sasakay na natin to sa Roro. <coughs> Bigat nito ah. Dito tayo sa Star Horse. Total na binayaran namin, dalawang motor ay one nine.
Hawakan mo muna. Oo. Alright mga kosa, dito na kami ngayon sa port ng Real.
Na wala pang katarato.
Sheesh.
Walang katarato. Manila.
Ba muna natin to.
Ito, iska.
Ito kay Tita Alina. Bawa na muna natin kasi umuulan. Tapos kakain muna kami bago kami dumiretso. Total umuulan pa naman. So chill lang muna kami. Yeah. Saan na yung kapatid ko? Nasaan na yun? Nasaan na yun si Chrysler? Hanap muna tayo ng kakainan. Park muna ako dito. Park muna ako mga kosa. Wait ko lang sila. Lakas ng hangin. Tara na. Saan tayo kakain, tita? Papagas muna tayo. Let's go. Paulanan na to. Paulanan na ito. Saan na kaya sila?
Pagas muna tayo. Ngayon lang kami nakaalis kasi sobrang lakas ng ulan. So basaan na to. Meron naman kapote itong riding jacket ko. Tapos itong aking uh, kapote sa pangbaba. Si Chrysler na yung gumamit dun sa pangibabaw o pangtaas. Papagas lang muna tayo dito sa Petron. Tapos dire-diretso na. Ang lakas ng dagat. Meron din kasing paparating na bagyo kaya sobrang lakas ng alon. Pagas muna tayo sa Petron. Yeah. Dito ako, tita. Dito po ako. Nagbayad ka na, tita? Nagbayad ka na? Hmm. Bawa muna, bunso. Pagas muna mga kosa. Kaulanan ng aming biyahe. Wala pa namang baiso si Tita Alina. Panigurado, mas malakas ang ulan dito sa kabundukan. Kaya ready na. Ready na tayo. Ang mababasa lang is yung sapatos natin. Tsaka itong ating riding jacket. Nasa loob yung kapote nito eh. Si Chrysler, basa yung kanyang pants. Basa kung basa. Ah. Buti na lang waterproof ang ating GoPro. Hmm, ano to, langis to ah. Alright mga kosa, tapos na kaming kumain at kami babounce na ulit. Habang mahina pa ang ulan. Ayun na, umuulan na naman. Yung GoPro natin, babad na babad ah. Pero ayos lang yan, basta walang tinanggalan ng mga cord na nakasaksak. Ayun si Tita Alina, kasabay namin. Naka Honda Click one two five. Humihirap si Easy ngayon ah. Hindi maka-overtake ah. Masyadong mabigat. Punong-puno yung compartment namin. Punong-puno din yung top box. At meron pang nasa ibabaw. Chill ride lang kami mga kosa. Dahil maulan, basa ang kalsada. So magdahan-dahan lang dapat tayo. Enjoy the view na lang, di ba? Habang umuulan para feels. <laughs> Feels, feels.
Cancel na yung mga biyahe ngayon. Resume na daw tomorrow kasi lakas ng dagat. Lakas din ng hangin at ulan. Kaya ayun, sinabihan na ng Coast Guard na resume na lang tomorrow. Kaya yung mga bumabiyahe sa tawid dagat, lalo na pagka maliliit yung mga sasakyan nyo pag dagat, eh huwag niyo nang ituloy kasi delikado. Dalawa na yung lubog dito sa Polillo eh. Mercraft parehas. Yung isa nalubog kasi sobrang lakas ng alon. Tapos yung isa naman nasunog sa gitna mismo ng dagat. Kaya ayun, tragedy talaga. Ramdam ko yung ingay nung gulong ata yun o yung C V T ko, yung panggilid. Pero ramdam na ramdam pagka nasa fifty na pataas yung takbo namin. May ingay na eh. Tingin ko gulong yun. Dahil nga naka dual sports to eh. Gusto kong papalitan ng road tire para smooth. Kaso mawawala yung kanyang pagka-A D V. Adventure kasi ito eh. Ang ganda oh. Kawawa naman yung mga kambing. Napuyog na sa ulan. Walang masisilungan. Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. <laughs> Kanta ata yun ah. Napa, uy! Napakalakas ng hangin.
Ano?
Ang lakas ng hangin.
Oo.
Grabe yung ulap oh. Nasa ibabaw na ng bundok. Ayun oh.
Ano?
Nasa ibabaw na ng bundok yung ulap. Mamaya papakita ko sa'yo. Wait lang. Nasa ano kasi tayo eh. Nasa ibaba ng bundok eh. Mamaya. Hintayin mo lang.
Hindi ako.
Nasa tuktok tayo ng bundok eh. Ay no. Oh.
Ano?
Oh. Diba? Napakalupit. Ah, hirap ng umarangkada. Hirap ng umakyat. Ay. So, sobrang bigat namin, di kami makahabol dun sa Click one two five. Sa akyatan. Ayun no.
Ah, ang taas nun ah. Di man lang umangat ng fifty. <laughs> Lugi. Ay no, yung ano, yung ulap ah.
Oo, grabe.
Ganda no.
Huwag yan eh.
Solid.
Huwag nga yan.
Fog pala. Sabi ko man fog.
Ulap.
Paras naman yung naulap tsaka fog.
Ulap. <laughs>
Paras yun. Ay no. Ulap at fog. <laughs> Paras, paras usok, para, paras naman usok yun.
Kaya nga may pag eh. Ulap nasa stratosphere.
Nice!
Ulap yun.
Naku po, may bus na naman. Mamaya pa tayo makaka-overtake dyan pag tumigil. Ganda oh.
Ito.
Ganda no? Solid. Mamaya pagdating natin ng Manila, puro traffic na makikita natin doon. Tsaka matataas na building. At mauusok. Lakas ng hangin. Nadadala kami. Kahit ang bigat-bigat na namin, dadala pa din eh. Parang may bagyo eh. Buti na lang nakaluwas kami. Kundi kami nakaluwas, nako po, absent na naman ako. Absent na naman ako ng one week. Baka tanggalin na ako sa trabaho. Magtataga-Polillo na lang ako. Magkokopra. Yun na lang <laughs> gagawin ko. Sa wakas, malapit na kami sa Famy Laguna. Ayan o. Kita, kita na yung bayan ng Famy. Alright mga kosa, tapos na kaming kumain at sina Tita Alina nauna na pupuntang Mauban. Kami naman ay dito sa Manila. Uh, isang masamang balita ang aming natanggap ngayong hapon. Uh, yun. Yumao na daw ang aming lola, si Nanay Belen. Siya yung nagpalaki kay Chrysler. Tapos siya din yung nag-alaga sa amin pagka nandun sa Manila. Ngayon nasa Ormoc kasi siya eh. Kumbaga umuwi na siya ng Ormoc. Three years ago ata, two years ago. Ayun. Nakakabigla. Ah, ewan kung paano pa kami pupunta dun sa Ormoc. Bahala na. Paplanuhin na lang namin.
If you've been waiting for falling in love, baby, you don't have to wait on me. 'Cause I've been aiming for heaven above, but an angel ain't what I need. Not One, you're the one, more than fun, you're the sanctuary. 'Cause what you want is what I want, sincerity. Souls that dream alone lie awake. I'll give you something so real. If you've been waiting for falling in love, babe, you don't have to wait on me. 'Cause I've been aiming for heaven above, but an angel ain't what I need. Pull me oh so close, 'cause you never know just how long I
Uso dito sa Pililla yung mga naka H D three. Mga binibuild nila. Ayun no, H D three yan. Bomba! Bomba! Meron din kasi kaming H D three yung sa papa ko. Napaka-solid din nun. After how many years, napaandar pa. Pero ang laki din ng ginastos ko dun. Kasi di pa siya complete. Kumbaga nasa ano pa lang siya eh, fifty percent. Mga ganun. Madami pa akong ilalagay dun. Budget na lang yung kulang. Hinto tayo dito ah. Maganda yung view. Pakaganda ng view! Park muna tayo dito. Solid! Tapos sa baba oh, pinyahan tsaka maisan. Ito yung magandang farm bunso eh, no? No? Ang linis. Tapos kitang-kita yung buong ano, Laguna. Laguna Lake ba yan? Laguna Bay? Ha?
Lake, lake.
Lake?
Oh.
Ganda, no? Mamaya makikita rin natin yun dun sa may ano, paborito mong restaurant. So ayun. Sobrang tarik ang araw dito sa Morong. Pag talaga bumabiyahe ako ng Real to Manila, laging umuulan sa Real hanggang sa Famy.
Ganun din sa ano eh. Pag uwi ako ng Real, galing naman ako Manila, umuulan din. Basta pagka nasa may Pami na ako, punta ng Real, umuulan na. Why ganun? Kaya tuwing babiyahe tayo ng malayuan, dapat lagi tayong merong kapote para lagi tayong ready at hindi tayo napupuyog ng uh, ulan. Kaso basa din naman sapatos natin, no? Pero at least hindi basa yung katawan natin. Malapit na rin tayo sa Antipolo. Konting kembot na lang. So wakas mga kosa, nakarating namin ng Antipolo. At dito ko na rin tatapusin yung vlog. Thank you for watching mga kosa. Always put God first and ride safe. Uy! <laughs> Wait lang. See you on my next vlog mga kosa. Peace out! Woo!